Misteryo sa Wilderness Farm, Day 1 of Winter, Year 2. Ang current funds ay 130,828 gold at ang total earnings ay 4,476,077 gold. Ngayon, uminom tayo ng tsaa at kainin natin ang spicy eel. Tataka lang ako ba't isa na lang yung aking tsaa? Saan natin na ilagay? Ngayon, basahin natin. Uy, birthday ni Krobus! Tapos si Linus sa Wednesday, tapos sa Sunday si Caroline. Ano ang ating tomorrow? Tomorrow, ang panahon ay snowy. Snow tomorrow, a few inches of snow. At saka sa Fern Island, it's going to be a beautiful sunny day. Ang ating kapalaran today, the spirits feel neutral today. The day is in your hands. Off the land. Welcome off the land. We're back again with another tip for you. Now listen up. Folks, take my advice. You're going to need a nursery. Ay, malayo pa yan sa aking pag-iisip. <laughs> Ay, asa na? May 254 na hay. Tapos, sa greenhouse, 25. Open tilled soil, 75. Baka naman naiwan natin dito. Hindi kaya ito yun? Kunin na natin yung kalahati. Tapos itong mga bombs. Aha. Magdala rin tayo niyan. Halos lahat may laman. Kunin natin ito. Yung regalo, i-ano natin yung regalo ni Krobus para sa kanya. Yan. Ano meron dito? O, may tatlo dito. 5. Saan na yun? Meron pa pala dito sa baba, oh. Walang laman. Walang laman, no? Dito natin, ano. Yan. Ito, ang daming walang laman. Diligan natin ang mga ano natin. Yan. Dito rin. Lagyan natin dito. Yan. Tapos, lahat to, kunin natin. Yan. Kunin natin lahat to. Yan, di ba? Kunin natin lahat.
Dami. Dapat pala may pamalit na tayo para isang pasada siya. <laughs> Ay nako. Lagay natin dito. Ito, ito, yan. Ito, ito, ito. Tsaka ito. Yan. Ngayon, nandito yung mga ano. Ayan. Oh. Teka. Tago natin tong master <laughs> slingshot. Baka kung ano mas slingshot, di ba? Tapos nasira yung machine. Tapos natin ipunin lahat yan. Dapat yan eh, hindi masisira. Parang dire-diretso lang yung stream of income. <laughs> Stream of income natin. Yan. Punta kasi tayo sa ano eh, sa Ginger Island. Anong oras na? Late na. Ngayon, lagay muna natin yan dyan. Gumawa pala tayo ng ano, ng anong pangalan nito? Ito. 2. Yan. Para kung pupunta tayo dun, iwan natin to rito. <clears throat> At ano pa ang gagawin natin? Nawala na naman yung ating, saan ba napunta yung pagkain natin? Where is it? Nawala. Ito ba yun? Yan na nga lang yun. Alam ko na, meron yata pwede tayong gumawa ng ano. Yan na nga lang. Tapos punta tayo kay Krobus. Hello! O, binigyan tayo. Nga pala, naalala ko nga pala, mag-aano rin tayo kay... Meron pa nga pala dito. Ang daming gagawin. Ayun o. Ano nga ang gagawin? Kakainin natin muna to. Tapos, kunin natin yun. Okay, kakainin natin. Let's eat the farmer's lunch. Para pag kinuha natin, gold lahat. Sana. Hindi naman eh. Silver lang eh. Silver lang. Uy, puno na rin yung ano rito. Oh. Ito. Natin.
Ito, dalhin natin lahat to sa Ginger Island. Yan. Ito rin, sana. Ano natin, isend natin yung, anong pangalan nito? Bagal natin kasi yung tree yung ano eh. Inano natin yung, asan na yun? Where? Ito, 18,000. Anong meron dito? Ah, ito oh. Ay, hindi muna ako pupunta kay Clint. Nilagay ko muna dyan. Tapos ito, lagay natin dyan. Baka mapano pa yan. And then, wow, it's already, ano, 10, ano na. Ano ba yan? Asa na yun? Ito, kukunin natin para, ay, hindi natin kukunin. Ano ba yan? Pagtatanim pala tayo dito. Anong itatanim natin? Patatas. Patatas. 90, ano. Yan. Lagay natin itong mga patatas dito. Tapos doon muna tayo magbe-base sa ano. Pwede ba natin dalhin si Snowy doon? <laughs> Wawa naman si Snowy, mag-isa lang siya rito. Yeah, from time to time, mag-visit tayo kay Snowy. We will visit Snowy. Yan. So, ayan yung mga patatas dito. Isa na lang ang natira. Lagay natin dyan. Let's go, let's go. Ngayon kainin natin to. Para bumilis tayo. Ayan, mabilis. Let's go. Meron pa eh. Ito. Yan. What else? Diyan na nga lang. Let's go. Eh, ba't tayo naglalakad? Ay, sige nga pala, magbaba. Magbibigay tayo ng regalo kay Krobus. Gulo ko, no? Magulo. Dala ko ba yung ano? Let's go. Meron pa dong ano, mga forage. Hindi muna tayo kukuha ng mission. Makukonsumisyon tayo pag kumuha ng mission. Meron tayong gagawin. Aayusin natin yung farm sa kabila. Kasi ano rito ay winter. Happy birthday, Krobus! A gift to remember the day that I hatched. Thank you. <laughs> Katuwa si Krobus. Krobus means bridge crosser in our language. Uy!
Sige, bili tayo ng solar. Solar energy at saka void essence. Goodbye, Krobus. Kailangan kong umalis. I need to go. I need to go to the island. <laughs> Ay, nako, wag na natin pansinin yung mga yan. Baka ito pa. Makakailanganin yan in the future. Yung mga ano natin, oh. Hindi na natin nakukuha. Wala nang space, sorry. Hey, Mayor, what are you doing here? 10 over 10. Anong ginagawa ni Mayor dito? You look like could be as strong if you set your mind on it. Okay. So, punta na tayo sa Ginger Island. Nga pala, sabi nga pala, uulan. Tapos pag umuulan, sabi nung bugtong doon, may mga ibon. Makikita natin yon kung ano yon sinasabi. Skip ko na to para mabilis tayo makapunta. Ayan. It's raining! Where's the bird? So ano, what's this? Powder puff. And this one. Ito yung sinasabi ko yung nandito. Punta tayo dito para makita nyo. Hindi ko nakuha yung trash can ko kay ano, kay Clint. Dito. Ayan o, ito, to. Nakalagay dito. When the dark clouds cry, so ibig sabihin yun, yun yung madilim dahil umuulan. Begin your quest to seek the fabled gem for each day. Each day, merong isa sa north, sa south, sa east, or west. Arrange their gifts upon my door. Sige, hanapin natin yung mga ibon na sinasabi niya. Where's that bird? It's not here. Teka, dapat pala muna, ibaba muna <laughs> natin yung mga gamit natin. Baka wala na naman tayong ano. Baba natin dito. Uy, oh, dumadami na. Ah, meron na nga. Pwede na nga palang. Yes, so 20 walnuts, repair my hut. Hut the hut. Ayan, may bahay na tayo dito. Diba? Galing. Ano naman to? What's this? Delivery mail. Siyempre, kailangan ng mail eh. O wala na tayong ano, walnut. Wala nang walnut. Pasok tayo. Ayan, oh, meron na tayong bahay dito. Ngayon, kunin natin to. Lagay natin dito. Yan. Ito, buksan natin.
Ngayon, ito, ilagay natin itong mga to dito, dyan. Mamaya natin asikasuhin yung mga yan. Yan, pati yan. And then, tingnan nga natin. Baka naman may ibon dito. Is there? Yes, may ibon. Kulay green. Emerald. So, lagay natin yung emerald dito sa western side. Western side ng bultong-bultong. Yan, para, ay, ano ba to kinain ko? Spicy eel. Tapos, ganyan. Uminom tayo ng pampabilis. Yan, tsaa. Ang spicy eel, malayo pa. <clears throat> Ito kunin din natin. Minsan may nakukuha kong ano, what's that? Mummified frog. May nakukuha ang item eh. Pagka, yan. Wala na. So, dito natin nakuha sa west. Yan. Ay, <laughs> mali. Yung, ito pala yun. Ito ang ilalagay. Yan. Tapos ito, bigay natin kay, ano, kay professor. Professor, akala ko. Akala niya, sasabihin ko na naman, doctor. <laughs> Kay Professor Snail. Ito tayo kay Professor Snail. Ngayon, di na tayo ano, magmamadali or ano dahil may bahay na tayo dito. Greetings! Donate. O, di ba? Now, this is a truly fascinating piece of nature. So, meron tayong collect rewards. Reward lang. <laughs> Tulang. Tulang eh. Tapos, lagay natin dito tong mga bombs para hindi natin cherry bomb, bomb, bomb. Meron ng ano ron. Baka naman nandito yata naiwan lahat dyan, no? Teka, ganyanin natin. Tapos, kalahati, di ba? Yan. <clears throat> Pwede na yan. Kuha tayo ng tubig dito sa ilog. At, yan. Pwede natin ngayon gapasin. Gapasin natin lahat ng mga ano. Uy, oh, merong bulate. Ano kaya yun? Let's get all of them. Ito muna, ganyan. Pagkatapos natin gapasin. Tsaka to. Oh, dito nga pala meron something. Ayan oh. Yan, nakuha natin. Tapos ito, kunin natin.
Wala, no oras na. Parang ang bilis ng oras. Why? Bone fragment. Wala. Hindi na makuha. Ito, bigay natin kay ano, kay Professor Professor. <laughs> Professor Snail. Punta tayo kay Professor Snail. I will donate this one. Ayan. Tapos, tong mga mushroom, lagay natin dito. Later on, makakagawa tayo ng mga ano eh, na something. Ito lagay natin dito. Ayan. Wala na. Balik tayo dito. Ayusin natin. At least ayos na to. Area na to. Teka, ito, kay Gunter pala yun. Tas ito, wala naman to eh. Magkano? 100. Mamaya 8 at ano natin yan. Ilalagay natin sa shipping box. Sa shipping box. Yan. Ang dami rin, no? Ang dami natin nakuha mga resources dito. O, gapasin natin. Ito pa. Ayan, ito. Ano kaya to? Omni. Omni. Puro Omni. Omni, Omni. So, let's go. Let's go at magtanim tayo. Ano kaya to, no? Kailangan na naman siguro to ng 10 na naman. Wala, walang laman. Walang laman dun. I-send natin yung pwedeng i-send. Ito, send tayo. Mag-send tayo ng this one. Tapos, lagay natin dito. Yan, no? Ang dami pala nating ano. To.
May telepono pala tayo. Teka. Bakit to nandito? Lagay natin yung telepono sa loob. Lagay natin yung telephone. I call you on the telephone. Tapos, dito natin lagay itong mga pagkain. Yan. Ito, dito natin i-set up to. Teka, ayan mga yan. Ayusin natin. Gunter. Ito hindi pala kay Gunter. Ilagay na rin natin dito sa shipping box. Yan. Okay. De, ito mo dyan muna. So, dito, mag-aano tayo. Dami nakuhang ano. Ano na naman, buto ng ahas. Ngayon, lucky. Inumin natin to at kumain tayo ng crab cakes. So, gagawa tayo ng ganyan. At gumawa tayo ng 1, 2, 3, 4. Ito. Yan. Ay, dito, dito, dito. Tapos dalawa ulit. Ay! Ano ba yan?
And then, ano pa ba? Talagay muna natin dyan, yung mga yan. Aha. Ako, meron na namang ano. May sulat na naman. 1, 2. Sana mataniman natin. It's getting late na. We have to put plants there. Or plants. So, balik tayo dito. At taniman natin. Anong itatanim natin? 12 days. 12. Ito. So, ayan. Tapos, ito naman. Ah, naubos na. At ito. Ala, 1 na. 1. 1 pass na. Dami pa nating itatanim. Dito yan. Ito dito. Pasok tayo sa loob. Tayo matutulog na. Yes, go to sleep. So, for day 1 of winter, year 2, kumita tayo ng 114,842 gold.